Oh, ito. Sabi ko na nga ba, may masasabi pa rin na negative comment yung pong mga DDS doon sa latest video ni Vice Ganda. Yung Piliin Mo ang Pilipinas, kung saan nagtackle siya ng mga iba't ibang social issues like yung traffic, yung jeepney phase out, yung sa Bohol na resort, at yung West Philippine Sea. Okay? Isang DDS blogger, si Mark Lopez, ang pinost ito sa Twitter. Okay? Kaibigan ko to si Mark Lopez, pero sagutin natin yung tanong niya. Okay? Shinare niya yung post ni Commodore Tarriela, tapos ito yung kanyang caption. "Can someone point to us which part of the video is showing na pinaglalaban ang Pilipinas?" Okay? Wala kasi ako nakita na lumaban dun sa water cannon at nagpabasa lang naman. Eh may water cannon din naman tayo. Parang PCG lang, puro press release ang sagot. Eto, ginawan pa ng video yung drama. Sagutin natin, sagutin natin ha. Una, una, una. Nako, paring Mark, ba't naman ganun? 'Di ba? Parang yung sinasabi mo katulad na din ng sinasabi ni Tatay Harry Roque na kapag binaril ka ng water cannon, barilin mo rin pabalik ng water cannon. Akala ko ba kayo yung pro-peace? Akala ko ba kayo yung ayaw sa kayo yung takot na takot sa gera, hindi natin kaya yung China. Takot na takot tayo, kawawa Pilipinas, 'di ba? Duwag na duwag na duwag kayo sa China. O pero gusto nyo barilin ng water cannon pabalik. That would surely agitate yung pong sitwasyon. Kapag binaril mo ng water cannon yan pabalik, hindi mo alam kung ano yung ibabaril niyan sa atin. Baka hindi na tubig, baka apoy na. <laughs> O baka hindi mo alam, baka bala na. So, hindi natin masabi. So, una, doon pa lang, mali na itong mga sinasuggest nila eh. O, pangalawa, ito yung sagot sa tanong mo. Ano ang pinaglalaban doon na binabaril ka ng water cannon? Paring Mark, nakalimutan mo ata. Nakalimutan mo ata ang mga binabaril. Ang mga binabaril ng water cannon ay yung nagdadala ng supply doon sa Ayungin Shoal, doon sa Sierra Madre. Nagdadala sila ng supply, kaya sila binabaril ng water cannon, yung mga supply para to make sure na maayos yung kalagayan ng mga tao natin na nandoon, ng mga tropa natin na nandoon. Di ba? Unlike doon sa, ewan ko kung secret agreement ba yan o secret deal ba yan, na hindi magpapadala doon ng kung anong construction materials na ang mangyayari eh malalagay sa peligro yung mga tao natin doon. So yun ang pinaglalaban natin, yung karapatan natin sa ating exclusive economic zone na gawin kung ano man yung gusto natin doon, na dala ng supply yung ating mga tropa. Yan yung pinaglalaban natin. At habang pinaglalaban natin, tayo ay binubuli, tayo ay Binabasa, tayo pinaliliguan, at hindi kayang makondemn yan nung side ninyo. Diba? So yun ang pinaglalaban natin doon. Yung pag-andar natin sa ating economic zone, sa ating mga karagatan sa West Philippine Sea na walang nambubuli sa atin. Yun ang gustong ipakita dito ni Mama Vice. Diba? Na kahit mahirap, na kahit tayo kinakawawa parate, eh hindi natin susukuan yung ating kung ano yung sa atin. What is ours, hindi natin susukuan. Hindi tayo magpapahawak sa leeg ng kahit sinong bansa. 'Di ba? Dahil karapatan natin na gamitin yung ating zone as we please. Kung ano, dahil napakalayo yan sa China. Pero they are claiming what is ours. 'Di ba? Napakalayo niyan. At yun na nga, nakakalungkot talaga eh. Alam mo kung yung argument is maayos at kung alam mong hindi, ayoko na lang magsalita, kaibigan natin yung si Mark eh. Pero napapanood nyo naman sa ibang video ko kung ano yung saloobin natin tungkol dito. Pero yun na nga, kung tatanungin lang niya is kung ano yung pinaglalaban dito ni Vice Ganda, it is yung ating karapatan na paggamit ng ating zone, diba? Pag-deliver sa ano. So, ayan. Additional news lang, si Senator Risa, sinabi din niya na tuloy na nga iimbestigahan sa Senado yung pong secret agreement na yan because it is a cause of national concern. Kasi yun nga eh, kung malaman natin ba't ba tayo binabaril ng mga <laughs> water cannon, ba't sila galit na galit? Meron ba talagang agreement o imbento lang nila yon? O, kumbaga wala kang maririnig na ano eh. Wala kang maririnig na kahit na doon sa mga grupo na yan, na kahit na anong that would defend yung mga Pilipinos na nandyan sa West Philippine Sea eh. Sila pa yung nag-aabogado para sa kabilang side eh. 'Di ba? Sila pa yung nag-a-advocate na barilin natin ng water cannon pabalik. 'Di ba? Eh alam naman nila kung ano mangyayari pag ginawa 'yun. 'Di ba? Sila tong duwag na duwag sa China, sa gera. Pero gusto nila pabilisin na mapunta tayo doon. Kasi ganun na mangyayari pag bumaril ka ng water cannon pabalik. Bibilis. 'Di ba? Bibilis. Eh tingnan mo si PBBM anong ginagawa. 'Di ba? Kumbaga, he is trying to do things diplomatically, 'di ba? Kinakausap yung ambassador and yung mga diplomatic channels, and at the same time pinapalakas yung ating Navy at Coast Guard. Habang umaandar lahat ng ito, habang yung mga ibang grupo ay is out to destabilize him at tanggalin siya, 'di ba? Para mailuklok yung gusto nilang maiupo. O, so anyway, yan po ang ating punto ngayon. So tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin, West Philippine Sea. Yan, atin yan. So see you po sa next vlog. Stay safe parati guys. Bye-bye.